Kabilugan ng buwan ay nasa loob ng mansion sina Lloyd at Javier. Nakaupo si Lloyd sa kama habang si Javier naman ay sa upuang nakaharap sa kama. Tahimik lamang silang dalawa, at hindi na nakatiis pa si Javier at binasag na niya ang katahimikan. Ang rason kung bakit nagbihis ako ng ganoon. Saad nito, ngunit tinaas ni Lloyd ang kanyang kamay upang pigilan si Javier sa pagsasalita. Hindi, hindi. Alam ko naman lahat. Ang lahat ng tao ay iba-iba at hindi lahat ay may kakayanang umintindi o intindihin. Lahat ay may sari-sariling kagustuhan. Naiintindihan ko ang kakaiba mong kagustuhan. Seryosong saad niya. Ang lahat ng tao sa buong lungsod ay alam na ako ay isang kabalyero na dumating kasama mo galing sa ibang lupain. Kailangan kong magbalat kayo para makahanap ng mga detalye. Paliwanag niya. Okay lang yan. Alam ko. Alam ko lahat. Pang-aasar pang lalo ni Lloyd. Tahimik lang na nakatingin si Javier sa kanya at hindi na nagsalita pa. Nadiskubre mo ba na may ganitong klase ka pala ng kagustuhan? Tanong niya. Hindi yun yun, galit na sigaw nito sa mga pang-aalaska niya. Bakit ka naman nagagalit? Masama ba yung kagustuhan mo na yan? Mababa ba ang tingin mo sa lahat ng taong may katulad ng ganyang kagustuhan? Pang-aasar pang lalo nito na may nakakaasar ding pagmumukha. Nagtitimpi na lamang si Javier sa pang-aasar niya. Ganun pa man, nagawa kong makapasok sa mansion dahil sa utos habang nagtratrabaho ako sa distribution point. Saad nitong nakayuko ang ulo. Talaga, nakahanap ka ba ng kung ano? Tanong naman niya. Sa ilalim ng mansion, may isa pang pintuan papuntang underground. Noong una, habang inoobserbahan ko si Cannavaro, akala ko wala nang mas mabait at mas masipag kaysa sa kanya. Kaya naisip ko na baka mali ka na sinususpetsahan mo siya. Pero nang makita siyang may itinatago na kung anuman sa likod ng maraming pinto, tila ang iyong instincts ngayon ay tama. Makakakuha ako ng ebidensya kahit ano pa ang kailangan kong gawin. Salaysay nito. Ngumiti naman si Lloyd. Sige. Ito ang dahilan kung bakit dapat mong pagkatiwalaan ang lahat ng sinasabi ko at maging proud ka sa napili mong preferences. Wika ni Lloyd. Sinasabi ko sa'yo, hindi ito tulad ng iniisip mo, sigaw nitong tugon. Samantala, sa mansyon ni Cannavaro ay nag-uusap muli ang mga taong may balak ng masama sa Namaran. Lahat ng Noctanium ay nawala, galit at takang tanong ni Cannavaro. May kumuha sa lahat ng mga ito. At dahil dito ang ating mga malalaking plano. Wika ng kasamahan niya. May nakakaalam ba sa mga plano ko, takang isip niya? Hindi. Kung ganoon nga, dapat ay tinutugis na nila ako ngayon? Nalaman nila ito ng hindi sinasadya? Paano, pagpapatuloy niya? Ano nang balak mong gawin? Nagtipon-tipon na tayo ngayon dito dahil sabi mo ay walang magiging problema sa mga plano, siyag ng isa pa.
Nag-invest pa kami ng malaking halaga dahil ang sabi mo na ang mga Dark Sorcerer ang mamumuno at gagawa ng bagong mundo. Kailangan mo itong panagutan, wika ng isang Dark Sorcerer na naging biyarang tagapagligtas noon ni Thordes. Sandali, pakiusap, huwag kayong mag-alala. May plano ako. Saad niya na ikinatahimik ng lahat. Ang Noctanium ay isang substitute item para sa mga sitwasyong pang-emergency. Kung lahat kayo ay makikipag-cooperate tulad ng dati, ang paglabas ng Hell Knight ay sinisiguro kung maikakasatuparan pa din natin. Ngiting wika nito. Kinabukasan, pumasok muli si Javi bilang babae sa trabaho niya kay Cannavaro. May lumipad na isang balde ng tubig at nashoot sa ulo ni Javier ang balde at siya ay nabasa. Naku po, binibining Javier. Anong nangyari sa'yo? Tanong ng isang babae. Nadulas lang ang kamay ko. Paliwanag niya. Alam mo naman kung nasaan ang guest room ni Sir Cannavaro, hindi ba? Pumunta ka doon at magpalit ka ng damit mo, utos nito. Sige, tugon niya. Sige na, pumunta ka na doon. Ang mga lalaking ito ay nakatitig na sa'yo, aligagang saad nito. Wow, ang ganda ng katawan niya. Wika ng mga lalaki. Nagtungo na si Javier sa mansion. Pakiusap, buksan mo ang gate. Pakiusap niya sa bantay ng gate. Wow, ang ganda ng katawan mo. Wika nito habang nakatitig sa kanya. Yung gate, saad niya. At nakapasok na nga si Javier sa isa sa mga guest room ng mansion. Nagpalit na siya ng kanyang panglalaking damit. Kailangan ko ng makakilos ng maluwag para makalibot ako ng mas mabilis dito, at ngayon naman. Wika niya sabay buntong hininga. Kontrolin ang aking mana, kailangan kong maitago ang buo kong presensya. Isip niya habang nagko-concentrate. Ayos. Tara na, dagdag pa niya sabay talon sa bintana upang makalabas. Mabilis siyang nakakalibot sa mansion nang walang nakakapansin sa kanya ng kahit na sino kahit pa nakapalibot sa buong mansion ang mga bantay. At nakarating na siya sa pintuang nakakandado. Ang pintuan papunta sa level two na basement, paano ko mabubuksan ang pintong yan, isip niya. Habang nagmamsid ay nakita niyang paparating si Cannavaro at papasok ito sa pinto. Cannavaro, bulalas niya sa kanyang sarili. Luminggalinga pa ito sa paligid bago buksan ang pinto. Itinapat nito ang kanyang kamay sa kandado at naglabas ng isang mahika mula sa kanyang kamay, at ang mahikang iyon ang kusang nagbukas sa kandado. Nabuksan na. Iba itong kandadong ito kumpara ng nasa main gate, at nabubuksan lamang sa pamamagitan ng tiyak na pagkakasunod-sunod ng mana, isip niya habang itinatago pa din ang kanyang sarili. Samantala sa mansyon ng Namaran ay nasa kwarto ang ating bida at tinititigan ang mga hiyas na nakuha niya. Ito na kaya lahat ng yon? Kung nakalibing din ito sa ibang lugar, at ang barrier ng Namaran ay pwedeng ma-activate ng mga yon.
At iyon ang hindi ko papayagang mangyari. Isip niya habang nakayuko at nag-iisip. Tara na at maghanap muli ng mas maraming libreng pera, dagdag niya sabay ngiti ng tusong ngiti. Hindi ba para sa Black Magic Tools, tanong ni Messenger. Libreng pera, sagot naman niya. Matapos masiguro ni Cannevarong sarado ang pinto ay iniwan niya itong muli. At umalis na sa lugar na iyon. Nakita niyang umakyat si Cannavaro sa hagdan. Nang masiguro niyang wala na ito ay tumayo siya at pumunta sa tapat ng pintuan. Alam ko ganito ang kanyang ginawa, isip niya habang nakataas ang kamay at nakatapat sa kandado, at sinusubukang gayahin ang ginawa kanina ni Cannavaro upang buksan ang pinto. Ito ay na-unlock. Saad niya nang magawa niyang buksan ang pinto. Pagpasok niya ay may isang hagdan na pababa at binaybay niya ito. Hanggang sa makarating siya sa isang malaking koridor at sa dulo nito ay tila may naaaninag siyang kung ano sa di kalayuan at paplapit ito sa kanya. Isang nilalang na may nakatakip sa ulo nito. Inatake siya nito at nagkalag naman siya. Ano ito? Isang undead, tanong niya sa sarili habang umiiwas sa mga pag-atake nito. Inipon niya ang kanyang mana sa kanyang kamao at sinuntok ang kalaban sa katawan nito. Ngunit sa kanyang pagtataka ay hindi man lang ito tinablan at tila hindi nasaktan sa kanyang ginawa at inatake siyang muli nito. Tinamaan siya ng suntok nito pero natakpan niya ng kanyang mga kamay ang kanyang mukha kaya ito ang tinamaan ng pag-atake ng kalaban. Napaatras siya sa lakas ng suntok nito. Hindi ito isang pangkaraniwang undead. Iba ang level nito kumpara sa M G A nakita ko sa lambak, wika niya. At hindi lamang pala iisa ang undead na iyon kundi marami pala ito at isa-isa itong lumalabas at patungo sa kanya. Bumontong hininga siya at kinuha sa kanyang damit ang isang maliit na kutsilyo. Nakumpirma ko na ang aking mga hinala kay Cannavaro, wika niya habang nakahanda sa anumang pag-atakeng gagawin ng mga kalaban. Habang patuloy na nakikipaglaban si Javier sa mga undead ay may isang tao na biglang nagbukas ng pinto. Nakita siya nito at sinara agad nito ang pinto. May matatanungan na ako, isip niya habang patuloy pa din ang pakikipaglaban sa mga undead. Patuloy pa ding dumadami ang mga kalaban na kinakaharap ni Javier. Pinaghihiwa niya ang bawat kalaban na madaan niya hanggang sa maabot na niya ang pintong kinaroroonan ng lalaki kanina. Tinadyakan niya ang pinto upang makita niya ang nagtatagong lalaki rito. Kasamang lumipad ng pinto ang lalaking kanina ay nakatingin sa kanya. Napasigaw ito dahil tumama siya sa isang gamit na naroroon sa kwarto. Nakatayo lamang si Javier sa bakana ng pinto at pinagmasdan ang lalaki.
Tulungan mo ako, pakiusap iligtas mo ako, wika nito na nakataas pa ang kamay. May katanungan lamang ako, wika niya habang papalapit sa lalaki. Bigla niyang tinadyakan ng lalaki sa paa nito. Sa lakas ng pagkatadyak niya ay naiupi ito na tila isang papel lamang. Napasigaw naman sa sakit ang lalaki dahil sa nabaling paa. Kapag nag-alinlangan ka sa sagot mo, kahit saglit, ang natitira mong paa ay makakatanggap din ng parehas na kapalaran tulad ng sa kabila mong paa. Saad niya. Ano ang binabalak ni Cannavaro? Tanong niya. Hindi ko alam ang mga detalye. Sumusunod lamang ako sa mga utos. Ako ay nagtratrabaho rito bilang isang mortician, sagot nito. Itinaas ni Javier bahagya ang kanyang mga paa at itinapat sa hita ng lalaki. Inutusan akong pamahalaan ang mga katawan na may gamot na binili ni Cannavaro, at bigla na lang akong nautusan para magbantay rito, pagpapatuloy nito. Asan ang mga katawan? Tanong niya. Nasa punerarya kasama ang mga katawan ng mga refugees na namatay dahil sa sakit. Wika nito habang naluluha-luha pa. Naalala naman ni Javier ang isang tagpo kung saan may kausap na tao si Cannavaro. Ililipat ko din ang iyong ama roon. Aayos din ang kanyang lagay kapag nagamot siya doon. Wika nito. Salamat, salamat, saad naman ng babae. Nainis si Javier sa nalamang katotohanan. Pinatay niya sila, ang mga kalansay na nadiskubre namin kasama ang mga hiyas, at lahat ng mga undead na nakalaban ko kanina. Yamot niyang isip. Hindi ka ba nagtaka na tila kakaiba ang pagdagsa ng mga bangkay sa punerarya? Tanong niya. Yun ay, wika nito na pilit nag-iisip ng palusot niya. Guilty ka din kasi kasi, saad niya at tinadyakan na ang isang paa nito. Napasigaw naman ito sa sakit. Umalis na sa lugar na iyon si Javier matapos niyang parusahan ang lalaki. Malalaman din nila na ang basement ay natuklasan na. Kailangan kong sabihin ito kay Young Master at tumugon sa kanilang ginawa. Isip niya habang papalabas siya sa mansion at patungo kay Lloyd. Nakarating na siya sa mansion ng Namaran at dumiretso sa kwartong ibinigay para kay Lloyd. Young Master, tawag niya rito ngunit wala ito sa kwarto niya. Wala na akong oras para hanapin siya. Ngayon ay kailangan ko ng kumilos ayon sa aking sariling paghatol, saad niya at kinuha ang kanyang espada. Pupuntahan ko mismo at hahanapin si Cannavaro. Si Cannavaro at ang mga taong may sekretong pagpupulong, silang lahat ay ang mga taong lumabas mula sa punerarya, saad niya at hindi na nga siya nag-aksaya pa ng panahon at nagtungo na sa punerarya upang hanapin si Cannavaro. Mabilis at maingat ang bawat galaw niya upang siya ay magtagumpay sa kanyang layunin. Ito na siguro ang punerarya, sabi niya at dumaan sa bintanang nakasara. Sinira niya ang bintana upang makapasok siya. Pagkapasok na pagkapasok niya ay binunot niya kagad ang kanyang espada. Ngunit pagtaas niya ng kanyang paningin ay nagulat siya dahil walang katao-tao sa loob. Palaging madaming tao dito sa punerarya, pero ngayon ay wala ni isa.
Hindi maaari, baka sila ay nag-uumpisa na. Isip niya, at biglang nakaramdam siya ng kakaiba. Ano ito? Pakiramdam ko ay tila nauubos ang kapangyarihan sa aking katawan, isip niya. Lumabas siya ng punerarya at nagulat siya sa kanyang nakita sa labas. Isang malaking kulay lila ang nakapalibot sa buong lugar at meron din sa langit na makapal na tila ulap at kulay lila na may kulay itim. Maraming ding mga tao ang nakatingin dito at nagtataka kung ano ito. Ano ang bagay na yan? Tanong niya habang nakatingala rito. Ang bagay na iyon ay unti-unting humihigop ng mana. At maging ang aura sword ni Javier ay hinihigop nito. Ang mana ko ay nauubos, isip niya habang nakatingin sa kanyang aura sword. Maging ang mga tao sa paligid ay hinihigop ang mga lakas nito. Nakita niyang mga nagsisitumbahan ang mga tao at nakahawak ito sa kanilang mga dibdib. Young Master, alalang isip niya kay Lloyd. Nasa panganib din siya, isip niya. Samantala si Suliria naman ay nakatanaw sa bintana ng kanilang mansion at nagtataka din sa nangyayari sa kanilang lugar. Nakita din niya ang mga aliping nakahandusay sa kanilang mansion. Tulungan niyo kami, wika ng isa sa mga ito. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari, pero kailangan kong tumulong, isip nito at tumakbo palabas ng kanilang mansion upang tulungan ang mga tao. Ayos lang ako. Magiging ayos lang ako, wika niya habang nakahawak sa kwintas niya. Sa gilid naman ng kalupaan ng Namaran ay naruroon ang Black Sorcerer at tila siya ang naging dahilan upang magkaroon ng nakabalot na lila sa lupain. Ang Noctanium at ang spell ni Cannavaro na ibinigay niya sa akin ay gumagana. Malapit nang lumabas ang Hell Knight. At ang mundo ay mapapasakamay na namin, isip nito habang nakangiti. At bigla namang sumulpot sa kanyang harapan ang pagmukha ng ating bida. Mapapasa amin, panggagaya pa nito. Sino naman ang lalaking ito, taka at gulat niyang isip. Halos magkahalikan na silang dalawa sa sobrang lapit ng mukha ni Lloyd rito. May itatanong lang ako, nakakita ako ng mga tatlumpung kataong tulad mo bander ito. Nagri-ritual ba kayo para umulan o ano, patay mali siya niyang tanong. Tahimik lang ang Black Sorcerer at ipinagpapatuloy ang kanyang ginagawa. Hoy, may nginunguya ka ba? Tinatanong kita, anong ginagawa niyo? Tanong nito na lalong inilapit ang malademonyo niyang pagmumukha sa mukha ng Black Sorcerer. Tinatrato mo ba kong invisible? Tanong niyang muli. Naku po. Akala ko ay hihinto na sa pagtibok ang puso ko. Papaanong nagkaroon ng ganong kapangit na mukha ang isang tao, isip nito habang patuloy pa din sa ginagawa. Hell Knight, akala ko naririto na. Masisira ko ang lahat kapag binuksan ko ang bibig ko, dagdag niya. Okay, naintindihan ko. Tinatrato mo kung parang wala ako dito, tama ba? Sige, sige. Wika niya at tumalikod na. Tignan natin hanggang kailan mo kayang tiisin na kunwari wala ako rito.
Wika niya at itinaas ang kanyang pala na ipinagtaka ng lalaki. Bigla niya itong hinampas ng kanyang pala sa mukha. Ngunit tila hindi ito gumana, sa katunayan ay naiupi pa nga ang kanyang pala na kanya namang ipinagtaka. Ito ay ang steel protection spell na ginawa ni Cannavaro. Yan ay hindi lang basta-basta masisira ng pala, isip nito habang nakangiting nakatingin sa kanya habang natulo ang kaunting dugo sa ilong nito. At dahil sa yamot ng ating bida, ginamitan niya ito ng kanyang skill. Umapoy ang dulo ng pala at ihahampas niyang muli ito sa Black Sorcerer. Hindi pa man ito tumatama ay kitang-kita sa mukha nito ang takot. Napanganga ito at nalaglag ang isang hiyas mula sa bibig nito, tila takot na takot ito hindi lamang sa umaapoy na pala kundi takot din ito sa pagmumukhang meron si Lloyd. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.